Yung pinaka the best na pang partner talaga sa balot. Kahit mga foreigner kumakain nito eh.
Magandang gabi sa inyo mga paps. Nagkikrib nga ngayon ako sa balot kaya naghahanap ako ng mabibilan ng balot na tama-tama meron nga pala dito sa may seven eleven sa may outpost lang. At kung naghahanap ka nga ng mabibilhan na balot mga paps, tama-tama itong taga Asia one ka lang, napakalapit lang ito, nasa outpost lang naman ito. At pagsapit nga daw ng dilim, nandito na sila ni nanay para magtinda ng balot at saka peno. Okay mga paps, tara, tikman na natin to.
So mga paps, so, kung di, ano, hindi ka Pilipino, kung di ka nakakain ng balot, ito naman dito. Hindi ka sa ating mga Pilipino kumakain talaga ng balot. Kaya bubuksan natin. Ito ako nang-intriga ko saan dito yung talagang bubuksan mo kasi meron itong matigas na ano yung kulay puti ba yun? Hindi ko alam kung saan dito eh. Hulaan na lang natin. Ayun, mukhang nakachamba tayo dun nga oh. Yun. Tingnan nyo naman mga paps oh. Sabaw pa lang. Siyempre yung suka nila. Ito yung pinaka-the best dito sa balot eh, yung suka. Yung pinaka-the best na pang partner talaga sa balot. Siyempre, pag walang suka, ay pag may suka, meron tayong asin. Kahit mga foreigner kumakain nito eh. Tayo pa kayo mga Pilipino. Saka matagal na pala dito nakikita ko sila ate, dito sila nagtitinda tuwing gabi. Uh, yun, medyo napapunta tayo dito, medyo paubos na yung balot nila kasi marami ngayon kumain dito ng balot, saka penoy. Ito nila naabutan natin, yung balot nila. Pero syempre, ito yung pinaka-target natin, balot talaga. Kasi medyo nanghihina ako mga paps, kaya kailangan natin ng balot. Suka. Sarap talaga ng balot pag talagang ano. Saka ano din to eh. Medyo, sabi nila pag nanghihina ka, mahina daw ang tuhod mo, kailangan mo magbalot. Parang tutunay naman. Last bite.
At ito nga, kasama ko nga si Missus dito at dumaan kami dito sa seven eleven para bumili ng mga gusto nilang bilhin. Siyempre kasama ko na naman yung anak ko, parang sinapian na naman siya. Exorcism ba yan, nak? At dahil napakain nga tayo mga paps ng balot, ayan, di pwedeng mawawala yung San Mig Light dyan. Kaya kumuha na rin tayo ng San Mig Light para pag uwi natin, yun naman ang babanatan natin. At sabi nga ng mga nakakatanda mga paps, ang balot daw ay talaga namang ang partner niya, San Mig Light o kaya San Miguel Beer. Itong anak ko ngang makulit, ayan, hindi rin siya magpapadaig, kukuha rin siya ng kanya. Yung inumin niya na paborito niya, Mogo. At bumili rin pala tayo dyan ng Mister Donut mga paps at para pasalubong natin sa anak nating panganay na nag-aantay sa bahay. Mister Donut, baka naman. Bumili rin pala tayo dyan paps ng asado na siopaw kasi yun talaga namang napaka-solid din ang lasa niya. Kanina balot lang yung kinakain ko, mukhang food trip malala to mamaya. Kasi naman mga paps, this oras ng gabi, midnight snack, ang sarap talaga mag food trip pag hating gabi. Yung tipong nagsaing kayo, nagluto kayo ng ulam pero hindi kayo kakain kasi nga sa labas kayo kakain tulad nito. Kaya mga paps, maraming salamat sa panonood. See you sa next vlog. Thank you for watching.